At dinumog po ang isang araw na bazaar sa EVM Convention bilang paggunita sa ika-20 anibersaryo ng programang Basta Natural ng Radyo Agila. Naging matagumpay ang selebrasyon ng programa na ang adbokasiya ay mailapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa mga Pilipino at higit sa lahat ay maitaas ang kamalayan ng ating mga kababayan sa wastong paggamit ng mga natural na medisina sa bansa. Si Mark De La Rosa sa report.
Idinaos sa EVM Convention Center ang ika-20 taong anibersaryo ng Radyo Agila program na Basta Natural with Dr. Erwin Torres. Isang araw na serbisyo publiko ang inihandog ng himpilan sa pakikipagtulungan ng iba't ibang government agencies.
Bilang pasasalamat sa ating mga listeners, ang 20 years anniversary, wala tayong kainan na katulad ng ibang celebration, kundi ito ay public service. So kasabay ng ating celebration, nandito yung iba't ibang mga government agencies, nandito ang SSS, nandito ang PhilHealth, ang Pag-ibig, ang PSA. So may mga iba't ibang services sila.
Nagkaroon din ng libreng medical check-up and consultation. May libreng pampering session din para sa mga dumalo at present din ang iba't ibang produkto na kaisa sa pagpapatibay ng kalusugan sa pamamagitan ng natural na pamamaraan.
Dahil kailangan ko po na kumuha ng birth certificate at marriage certificate.
At dito pala ay mayroong libre pagpapatingin ng blood sugar, ng aking itong sa dugo. Eh, marami pang iba na ginawa namin dito.
Nung nalaman ko po na may libreng check-up po dito sa EVM Convention po, sa pamamagitan po ng NET25 at Radyo Agila, ginrab ko na po yung opportunity kasi po para ma-check na po kung tumaas na po yung grado ko po sa mata.
Tagumpay ang selebrasyon sa pangako ng NET25 at Radyo Agila na mailapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa mga Pilipino. At higit sa lahat, maitaas ang kamalayan ng ating mga kababayan sa wastong paggamit ng natural na medisina sa bansa.
Gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga sumusubaybay, sa lahat po ng sumuporta sa ating programang Basta Natural. 20 years na po. Hindi ko rin akalain na umabot tayo ng 20 years at sa loob po ng 20 years, wala pong nabago sa ating oras. Alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, Lunes hanggang Biyernes. Pag Sabado po, 2:30 to 4 ng hapon yung ating programa.
Mark De La Rosa para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.